Hello mga karils, pupunta natin yung mulberry. Ito, inano ng baha. Ano na siya? Tumba na. Yung dating mataas, ayan na, tumumba na. Nadali pa ng mga truck. Tita, ma, pwede na to itanim mo. Nakamarkot na. O, ayan o. Ayan. Papadala ko na yan sa ano, sa Sabado pag ninyo. Ayan, ano, may ugat na siya, oh. Tita, pwede na, oh. Ayan, oh, ang dami. Oh, sino gustong magtanim? Ayan, oh. Ang dami na. Kahit tumba na siya, na, ano na eh, may bunga-bunga na eh, oh. Ayan. Hilaw pa. Hilaw pa yung mga bunga niya. Ito. Oh. Dami, oh. Kahit tumba na siya, nagbubunga pa, buhay pa. Nadali to ng ano eh, ng baha. Ayan. Ayan, yung malunggay, kalbo na. Ito, ganito sa likod ng bahay namin. Ayan. Yun. Mulberry po. Oh, may kakalboy na naman silang malunggay, oh. Oh, ayan. May pantinola na naman.